Mahigpit ang babala ng pambansang pulisya sa mga content creators kaugnay ng paggawa ng mga prank gaya ng pekeng kidnapping at hold-up. Ang mga gagawa nito maaaring maharap sa kasong alarm and scandal. Yan at iba pang mga balita ihatid sa atin ni Jap Regala.
Arestado sa magkakahiwalay na operasyon ang apat na high-value individual at 31 street-level individuals sa Calabarzon. Aabot sa mahigit 1,700,000 piso ang halaga ng mga hinihinalang shabu at marijuana ang nakumpiska ng otoridad sa mga ikinasang operasyon sa Cavite, Batangas at Rizal. Mahaharap ang 35 suspect sa mga kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nalambat naman sa isang operasyon ang isang tulak ng ilegal na droga sa Barangay Tangos, Malolos, Bulacan. Nakuha sa suspect ang mahigit 95,000 pisong halaga ng ilegal na droga, habang nahulihan din ang suspect ng kalibre 45. Napag-alamang bukod sa pagtutulak ng ilegal na droga, sangkot din siya sa nangyaring pagpatay sa bayan ng Plaridel noong Hunyo. Mahaharap sa patong-patong na kaso ang suspect. Nagbabala naman si PNP Police Chief General Nicolas Torre III sa mga content creator na gumagawa ng mga pekeng krimen. Aniya, may kaukulang kaso ang mga ito.
Okay yan na gumawa kayo ng mga contents nyo. Ngayon, kung gusto nyo makagawa ng content na fiction, eh siguraduhin nyo na maliwanag sa lahat na for entertainment purposes, gumagawa kayo ng ganyang mga content. Pero yung gagawa kayo ng content na para bang may disorder sa isang area, isipin mo naman, sigang-siga yung parking boy, tigi 100 ang hinihingi at pagkatapos eh binabantaan at gustong manakit pag hindi siya mabigyan ng 100 na parking fee na wala naman siyang karapatang i-collect dahil public road ang kanilang ginagamit. Eh, yan ay nagbibigay ng masamang impresyon.
Aniya, apektado sa mga ganitong content ang turismo at negosyo.
Maawa naman tayo sa ating mga kababayan na naapektuhan yan. Tourism ang negosyo ng area na yon. Sila ay pinupuntahan ng mga dayo mula sa iba-ibang lugar dahil maganda ang tanawin. Ngayon, kung ipakita nyo na may mga, sa inyong mga content na hindi naman totoo, na may mga supposedly, may mga siga dyan, na para bang hindi na saklaw ng gobyerno at ng kapulisan, eh makakasira kayo. At
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, CongressNews.